Hi everyone, it's me again, ang inyong Kapistok. Yes, and for today's video, another video na naman. And this time, eme-eme lang to. Eme-eme na video ba? Kasi napansin ko lang na kahit saang social media platform ka mag-post ng iyong mga gustong i-post, syempre karapatan mo yan bilang tao or natin bilang tao. Syempre, nowadays, nahihilig tayo sa social media like Facebook, Messenger, WhatsApp, or whatsoever na apps na meron tayo na pwede ka makapag-my day, makapag-share ng stories mo, hindi ba? Napapansin nyo din ba? O ako lang ang nakakapansin? Napapansin nyo rin ba na lahat ng mga ipopost ninyo sa social media, yan na lang palagi ang inaabangan ng mga taong chismosa at gustong makisimpatya sa buhay ninyo? Ako lang bang nakakaranas nito or kayo din? Kasi nowadays, laganap na yung social media kahit na kanino. And I, I admit, or sa totoo lang, hindi na siya safe para dun sa mga kabataan or sa mga teenager na nahihilig or nagkakahilig din sa social media. Kasi aminin man natin sa hindi, marami na sa mga vlogger ngayon na yung mga vlog nila ay wala ka na talagang matututunan na aral. Aminin man natin sa hindi, ganun talaga. So, eto na nga, mabalik tayo sa topic. Yung mga tao na galit sa'yo or may sama ng loob sa'yo, di ba? Gustong-gusto ka nilang nakikita na nasasaktan. Kaya ang ginagawa nila, yung mga post mo, inaabangan nila yan. Yes, totoo yan. Nag-aabang sila ng mga post mo, like, malungkot ka ngayon, magpo-post ka. May problema ka, ipopost mo. Diba? Na broken hearted ka, nandyan na sa wall ng F B mo or whatever. At nagalit ka sa anak mo, nakapost na yung sama ng loob mo. May galit ka sa pamilya mo, nakapost na dyan. Galit ka sa asawa mo, nakapost na dyan. Lahat ng galit mo. <clears throat> Excuse me. Yan po ang paboritong paborito ng mga chismosa sa inyo or sa ating lahat, kahit sa akin pa. Lalo na kung mayroong isang taong or tao na kilala ka na ayaw na ayaw niyang makitang masaya ka. So, lahat ng mga post mong masaya ka or happy ka ngayon dahil birthday mo, may nabili kang ganito, eto, may bago kang ganyan, mag-unboxing ka ng bagong iPhone mo, hindi sila masaya sa mga ganyan na nakikita sa'yo, na magiging okay yung buhay mo, masagana yung buhay mo. Mostly, ang inaabangan ng mga chismosa o ang inaabangan ng mga taong narcissist sa'yo, yung mga post mong umiiyak ka, malungkot ka, nagdadrama ka, Yan ang mga inaabangan niya sa'yo. Alam niyo kung bakit, mga kaibigan. Kasi, yung mga post mong ganyan, yan din ang gagawin niyang sandata sa'yo pagdating ng panahon na ayaw na ayaw na niya sa'yo. Or, or gagamitin niya rin niyang panlaban sa'yo or magiging sandata nila na gamitin sa'yo ang istorya ng mga pinupost mo dyan sa social media mo para meron silang maikwento sa ibang tao. Uy, nakita ko yung ganito. Oo nga eh, ganito, ganyan eh. Lalo na kung may asawa kang narcissist na may matinding galit sa'yo. Diba? Asahan mo kapag may asawa kang narcissist o jowa, partner na narcissist, gustong-gusto nila na nahihir- nakikita kang nahihirapan. Na yung buhay mo umiikot lang sa dilim, na hindi ka nakakita ng liwanag, nahirap kang makamove on, na malungkot ka dahil nawala siya, na nasasaktan ka hanggang ngayon, 'di ba? Na nag-i-emote-emote ka pa kahit alam mo naman sa sarili mong mayroon na siyang ibang kinakasama. 'Di ba? Ayaw na ayaw ng mga narcissist na nag-i-emote ka pa ng ganyan. So, ang nangyayari, gagamitin niya yan panlaban dun sa mga kakilala niya. Kaya nga yan iniwanan eh, kaya nga ayaw ko dyan eh, kasi ganyan ang, ganyan ang ugali niya eh. Kaya ako nga siya pinagpalit eh, kasi masama yung mga ginagawa niyang mga ganyan eh. Gagamitin niya sandata sa'yo yan, kahit alam naman niya sa sarili niya na kaya ka nagkaganyan dahil sa kanya. Diba? You know guys, ang mga taong ganyan, na chismosa na, narcissist pa, kahit anong gawin mong paliwanag dyan, hindi ka talaga mananalo. Dahil lahat-lahat ng kwento or lahat-lahat ng ipopost mo sa social media mo, kayang-kaya niyang i-twist yan para maging mali ka. Di ba? Kahit alam mo naman sa sarili mo na yung mga post mo ay tama, iti-twist niya yan para maging mali ka sa ibang tao. Ganyan yan guys. Kaya, hmm, believe it or not, ito ay based on my own experience talaga. Naranasan ko to not once, many, many times, and nararanasan ko nung mga nakaraang buwan. Ganyan na ganyan talaga nangyayari sa akin. So, kaya ikaw guys, kung nararanasan mo man yung mga ganitong sitwasyon, I will advise, ina-advise ko sa'yo na stop posting sa social media mo na malungkot ka, na may problema ka sa ganito. Don't ever, ever, and never do that again. Kasi binibigyan mo lang sila ng dahilan para maging masaya habang nakikita ka nilang lugmok na lugmok ka.
So, kung ako sa'yo, i-post mo na masaya ka, kumakain ka ng masarap, may, na, may naipagawa kang bahay, nakabili ka ng kotse, may bago kang iPhone. <laughs> Yan ang ipakita mo, may bago kang damit, sumeksi ka, gumanda ka, pumuti ka, gumapo ka, naging maayos ang buhay mo. Yan ang i-post mo dahil gan-, nagagalit sila pag mga ganyan na nakikita nila sa'yo. Nagagalit sila niyan kasi, ah, matapos kong gawa ng kwento na ganito siya, ganyan, makit-, masaya pa rin siya. Ayaw na ayaw nilang makikita kang masaya eh. Kaya, i-post mo yan mga yan para hindi sila maging masaya. Di ba? Huwag mo silang bigyan karapatang maging masaya. Kaya please, <laughs> hindi naman po ito professional advice. Ano po mga kaibigan, lagi kong sinasabi sa inyo na naranasan ko kaya ko ito nasasabi. So yan muna po ang video ko for today's video. Hindi po ito tips. M M, M M video lang to dahil napansin ko lang na, na nakakatrauma din yung mga ganitong sistema. Nakakadagdag din ng, nakakadagdag din ng anxiety, stress, and depress. So, kapag, kapag depressed ka na, tapos nababalitaan mong ganyan pa, lalo ka na depressed. So, kaya, please, stop posting ng mga bagay na malalaman nila, na ma-, malalaman ng mga chismosa at ng narcissist na tao na kung sino man yan, na malungkot ka. Mag-post ka ng mga kaaya-ayang video para makita nila na sa kabila ng ginawa niya sa'yo, ikaw ay nananatiling masaya. So, stay strong lang. Bangon ng bangon kapag nadadapa. Ika nga, sabi nung isang kaibigan ko, na advice sa kanya ng kanyang tatay nung nabubuhay pa, para hindi ka madapa, make sure na bawat hakbang mo, yung isang paa mo ay nakakapit para sumemplang man yung isa, hindi ka basta-basta matutumba. So, dapat ganyan din ang gawin mo. So, make sure na yung isang kamay paa mo nakakapit sa, nakakapit ng maigi bawat hakbang mo para kung dumulas man tong isa, kahit papaano hindi ka kaagad babagsak. So, yan lamang po mga kaibigan. Have a nice day ahead. Hanggang sa muling video ko po. Bye for now.